Habang ang Black Whale ay papalapit na sa isang tahimik ngunit misteryosong pampang ng Dark Continent, maaaring makakita ang grupo ng isang matandang lalaking nakatayo sa gilid ng isang napakalaking puno. Ang kanyang presensya ay kakaiba, isang halo ng katahimikan at otoridad na nagpaparamdam sa lahat ng onboard na tila hindi siya isang ordinaryong nilalang. Maaaring ito ang unang pagkikita ni na Don Freecs at ng kasalukuyang mga tauhan ng ekspedisyon. Si Don Freecs ang sinasabing may akda ng Journey to the New World, East Edition, ay maaaring naging tagapagbantay ng isang espesyal na bahagi ng kontinente. Sa haba ng panahon mula nang siya'y mawala, posibleng napalibutan siya ng misteryo dahil naging kalahati lamang ng kanyang kwento ang natagpuan. Ang tanong, paano siya nanatiling buhay? Ang sagot ay maaring nakaugat sa isang pambihirang uri ng Nen na natutunan niya mula sa Dark Continent mismo. Ang kanyang Nen ability ay maaaring nagbibigay sa kanya ng walang hanggang buhay kapalit ng isang malalim na koneksyon sa Dark Continent. Ang lugar na ito ang kanyang naging tahanan at siya ang naging protektor nito mula sa mga mapang-abusong nilalang. Sa pagbaba ng mga pangunahing tauhan tulad ni Beyond Netero, Kurapika, Leorio at mga prinsipe ng Kakin, maaaring maganap ang sumusunod. Maaring si Don Freecs ang unang sumalubong sa grupo bilang isang tagapagbigay ng babala. Sabihin niya na ang kontinente ay hindi para sa mahihina ang loob at magbabahagi ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga limang banta o Five Great Calamities, lalo na kung paano harapin ang mga ito. Maaaring kwestiyonin ni Don ang tunay na layunin ng ekspedisyon. Para sa kanya, mga tao mula sa labas ng Dark Continent ay mapang-abuso sa likas na yaman ng lugar. Ang mga prinsipe ng Kakin ay maaaring magpakita ng kasakiman na magpapalala sa sitwasyon at posibleng pilitin ni Don na pigilan ang kanilang balak. Posibleng subukan ni Don ang mga tauhan sa pamamagitan ng isang pagsubok na susukat sa kanilang kakayahan. Ang pagsubok na ito ay maaaring labanan isang espesyal na gawain o isang Nen Challenge na magpapakita kung sino ang karapat-dapat na manatili. Maaaring makita ni Don ang kaluluwa ni Isaac Netero sa katauhan ni Beyond at piliin siyang tulungan dahil sa alaala ng kanilang ninuno. Ang tulong ni Don ay maaaring magbigay ng bagong pag-asa sa ekspedisyon, ngunit may kondisyon ito. Kailangan protektahan ang kalikasan ng Dark Continent. Maaring hindi sang-ayon si Don sa paggamit ng Scarlet Eyes ni Kurapika para sa misyon dahil nakikita niya ito bilang paglapastangan sa kanilang kasaysayan. Ang labang ito ay maaring maging isang pagkakataon para maipakita ang ultimate Nen Mastery ni Don. Si Don Freecs ay maaring tagapagtago ng isang sinaunang lihim, marahil ang tunay na layunin ng kontinente o ang dahilan ng mga calamities. Maaring isa rin siyang tagapag-alaga ng nilalang na mas malakas pa sa anumang nakita sa serye. Kung magdesisyon si Don na tumulong, ang paglalakbay ng Black Whale sa kontinente ay magiging mas kabuluhan. Maaari siyang magsilbing gabay at tagapagturo ng mas advanced na mga Nen technique na kinakailangan para mabuhay sa lugar na iyon.
Sa kabilang banda, kung hindi siya sumang-ayon, posibleng maging pangunahing antagonist si Don Freecs na naglalayong itaboy ang lahat ng pabalik sa kanilang mundo. Kung si Don Freecs nga ay magpasya na subukan ng mga tao ng Black Whale, ang mga sumusunod ay maaaring mangyari. Kurapika laban kay Don Freecs, isang intensyonal na hamon na magpapakita ng ultimate chain jail laban sa Nen Mastery ni Don. Pangalawa, si Leorio at Beyond laban kay Don Freecs. Ang duo ay maaaring magpakita ng kanilang emitter abilities, ngunit malamang na hindi sapat ang kanilang lakas. At ang pagpapakita ni Gon at Killua. Kung sakaling dumating ang dalawa, posibleng sila ang maging susi upang kumbinsihin si Don Freecs na magtiwala muli sa mga tao. Ang teoryang ito ay nagpapakita kay Don Freecs bilang hindi lamang isang alamat kundi isang aktibong bahagi ng kasalukuyang kwento. Ang kanyang paglitaw sa Dark Continent ay magbibigay ng bagong dimension sa serye na nagdadala ng parehong sagot at hamon sa mga tauhan. Siya ang magiging simbolo ng kagandahan at panganib ng Dark Continent. Isang figura na maaaring maging kaalyado o kaaway, depende sa kanyang pagpapasya. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.